Ayan guys, may natira tayong adobong baboy, saka yung fishball. Ayan. Yung fishball is niluto na namin yung kahapon. Eh, hindi naubos eh. Sayang naman itapon, di ba? So, instead na itapon, so gawa natin ng paraan. Iluto natin yan dyan. Tapos, may gulay ako dito na ito. Malunggay, at yung pako, at saka yung talbos ng kamote. Total, ako lang din naman yung kakain. So, halo-halo ko na. Ayan. Inilagay ko yung talbos ng kamote dito. Ayan, pakuluan ko yan siya, guys. Pakuluan ko yan siya. Ayan na, nahalo na. Pag maluto yan, di kainin, no? Ayan na siya. Malunggay yan, guys, at saka talbos ng kamote, at saka yung pako-pako ba? Alam niyo ba yung pako-pako? Pako. Yung halaman. Ayan. Ayan siya. So, <laughs> kahit anong luto na to, guys. Anong style ng luto. Basta malamon ko lang. <laughs> Ang haba na talbos sa kamote. Pagkakain na ako, guys, tsaka ko yan i-ano. Ayan, guys. Pakuluan ko lang yan siya, guys, kay para maluto. Ayan, then kain na tayo. May kanin pa ako. Ayan. So, fish, adobong baboy with fishball and talbos ng kamote and malunggay and pako. Ayan. Thank you, guys. That's my ulam for today.